Mga idol at kabayan, breaking news! Israel, ipinakita sa mga kalaban at sa gustong kumalaban sa kanila ang kanilang bangis. 3.0 magnitude na paglindol ang naitala sa Syria matapos pasabugin ng mga eroplanong mandirigma ng Israel Air Force ang mga imbaka ng mga missiles at bomba sa Syria. Good news mga kabayan, Japan at Pilipinas, Reciprocal Access Agreement formal nang inaprobahan ng Senado. Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Japan Self-Defense Force at Armed Forces of the Philippines, aprobado na. Si President Trump ang siyang unang pangulo ng Estados Unidos na kinilala ng anumang pag-atake sa puwersa ng Pilipinas at maging sa mga sibilyan sa South China Sea o West Philippine Sea ay magiging dahilan para ma-invoke ang US-Philippines Mutual Defense Treaty. China ginamit ang ibang mga Pilipino para ipakalat ang kanilang propaganda. Natutulan ang pagbili ng Pilipinas ng Typhoon Missile System sa Amerika. Isa namang eksperto sa Japan, kinontra ang pahayag ng China. Ayon sa kanya, China ang siyang tunay na banta sa mga kapitbahay nito dahil sa ginagawa nitong military build-up sa Indo-Pacific region. Mga eroplano mandirigma ng Pilipinas at Amerika nagpatrol sa dagat ng Pilipinas. Aktwal na video, panoorin. Israel hindi pa tapos sa Syria. Niyanig ng 3.0 magnitude earthquake ang ilang bahagi ng Syria matapos maglunsad ang Israel Air Force ng airstrike sa mga imbaka ng mga armas, missile at bomba sa Tartus, 253 kilometro ang layo mula sa Damascus, Syria. Posibleng ang mga sumabog ay ilan din sa mga armas na naiwan ng Russia. Isa kasi sa base militar na itinayo ng Russia sa Syria ay matatagpuan sa Tartus.
افتحوا الشبابيك. الله يلعنك يا إسرائيل. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Sa ibang balita naman, Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Japan, inaprubahan na ng Senado. Ito na ang hudyat para sa mas pinalakas pa na ugnayan at pakikipag-alyansa ng dalawang bansa. Aasahan natin ang paglabas-pasok sa bansa ng mga militar ng Hapon at ng kanilang mga military assets para sa pakikipag-ugnayan sa Armed Forces of the Philippines. Siguradong iyak na naman ang China mga kabayan dahil dumadami pa ang mga bansang nais kumampi sa bansang Pilipinas. Sa tuwing nilalabatan ng Pilipinas, lumipad ang A-10 Thunderbolt at C-130 Hercules ng Amerika at ang dalawang A-29B Super Tucano ng Pilipinas.
Si President Trump ang siyang unang pangulo ng Estados Unidos na kinilala ng anumang pag-atake sa puwersa ng Pilipinas at maging sa mga sibilyan sa South China Sea o West Philippine Sea ay magiging dahilan para ma-invoke ang US-Philippines Mutual Defense Treaty.
Is there any way that Trump could force or make <laughs> corral China into stepping back its assertive actions in the South China Sea and West Philippine Sea?
If you look at the appointment of Senator Marco Rubio and Representative Mike Waltz as Secretary of State and National Security Advisor, respectively, they point to a stronger support for alliances in the region. Marco Rubio is a very strong supporter of the U.S.-Philippine alliance in the U.S. Senate for a very long time. And also, if you recall, it was under the Trump administration that U.S. policy in the South China Sea really shifted in favor of the Philippines, right? So number one, in 2019, once and for all, the United States clarified that Articles 4 and 5 of the U.S.-Philippines Mutual Defense Treaty applied to the South China Sea, something that the Obama administration has repeatedly refused to do. And second, it was also under the Trump administration in 2020, July 2020, when the United States clarified that it has a position on maritime disputes in the South China Sea, and that position is mirroring the 2016 arbitral award. In the past, the U.S. policy has been not taking sides on maritime disputes. These are massive changes in American policy that were done during the Trump administration.
Lahat na ng ginagawa ng China para bitawan ng Pilipinas ang mas pinalakas na pakikipag-alyansa nito sa Amerika. Kaliwa't kanang propaganda ang ginagawa ng China at ang masakit kasabwat pa nito ang ilan sa mga kababayan nating mga Pilipino para lamang pigilan na lumakas ang depensa ng Pilipinas.
That's the expectation of the government of Bongbong Marcos, that the deployment of the Typhon missile will provide security for the Philippines. But in my opinion, it creates more insecurities for the Philippines because the deployment of that kind of U.S. Missile in Philippine territory will be a magnet of attack by adversaries of the United States, and therefore I oppose such kind of deployment of U.S. Middle-range missile system. And if the Philippine government decides to procure its own missile system, then the problem is where the Philippines can get its money to buy that. So again, for me, it's more of a public relations propaganda Statement, but when you put that in operation, there will be more problems.
Pero bakit tayo dinidiktahan ng China kung ano ang dapat nating gawin? Kung walang masamang balak ang China sa Pilipinas, hindi dapat sila mag-aalala. Pero kung plano nilang umatake para makuha ang mga teritoryo ng Pilipinas, yan ang posibleng dahilan. Kaya't gusto nila ngayon pa lang, dinidisarmahan nila tayo. Kung kayo ang tatanungin, mga kabayan, payag ba kayo na alisin ang mga missile system ng Amerika sa Pilipinas? O dapat lang na manatili ang mga ito sa bansa ng mas matagal habang nagpapalakas ng husto ang ating hukbong sandatahan? Hindi naman naniniwala sa China ang isa sa mga eksperto na si Jeffrey Ordanil, isang assistant PhD professor sa International Security Studies at Tokyo International University sa Japan.
So the US plan to deploy military bases and missile units in Japan and the Philippines. Now, Russia and China have criticized that plan, and they say that the US and Japan are using Taiwan as a pretext. Now, that's because the US plan is in the event of a Taiwan contingency. What do you make of these developments?
I think those statements from the Chinese and the Russians are an attempt to gaslight the region about the sources of instability in our part of the world. I think if you look at the Chinese military buildup just over the past couple of years, these are really the sources, the real sources of threats in our region, because just take a look at the PLA Navy, which is now the largest in the world. The Coast Guard of China is now the largest in the world in terms of surface assets. If you look at their nuclear arsenal buildup, there are estimates that in 15 years, China would achieve nuclear parity with the United States.
Laban Pinas.